Binabantayan na ng Department of Foreign Affairs ang ilang mga dayuhan matapos masilip na peke po ang mga isinumiting dokumento para makakuha ng Philippine passport. Si Denise Osorio sa detalye.
Bantay sarado ng Department of Foreign Affairs ang mga dayuhang kumukuha ng Philippine passport. Ito ay matapos masilip ng Senado ang umano'y passport irregularities ng mga foreigner. Ang ilang mga dayuhan kasi, kaduda-duda ang mga dokumentong ginagamit para makakuha ng pasaporte.
But remember, how does passport work? And please, colleagues, jump in. Is that it begins with the proof of Filipino citizenship through your Philippine Statistics Authority birth certificate. And doon tayo naka-expose ng mga anomalya that somehow a number have been able to get a legitimate PSA, but through questionable means.
Bukod sa dokumento, pinepeke rin ng mga dayuhan ang nationality ng kanilang magulang. Under testing pa lang ang e-visa, pero nakikita itong malaking tulong sa pag-verify ng mga document na pinapasa ng mga foreigner na gustong makakuha ng pasaporte. Sinabi ng DFA na hindi lang sa pagbiyahe magagamit ang passport. Pwede rin silang makinabang sa benefits na natatamasa ng mga Philippine passport holder.
Pag meron ka na kasing Philippine passport, you can enjoy the rights of a Filipino citizen, including pagbili ng lupa, pag-open ng bank account, pag-open ng business, or pag-incorporate ng business. And dito nila ginagamit sa mga illegitimate activities nila dito sa loob ng Pilipinas, kung hindi man nila gamitin pang biyahe.
Denise Osorio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.